Kompleto, kompleto.
Sino to?
Oo, yung pakita mo doon sa ano.
Sino to?
May katibayan ka na ako.
Oo. Oo.
May katibayan ka.
Oo.
Sa bulletin ako. Sa dyaryo rin ako.
Wala akong pakialam kay Bulletin ka kay Inquirer.
Galing ako sa
Si Reynaldo Antonino lumapit sa bitag. Itinakbo raw ng kanyang tsuper ang kanyang tricycle. Itinimbre niya raw ang pangyayari sa Caloocan Police Station. Makalipas ng limang araw, natagpuan ang kanyang tricycle sa impounding area ng City of Manila.
May nakapagsabi po sa amin, nasa impounding daw. Pinuntahan namin sa impounding, hinihingan po kami ni Ray Nicolas ng ten thousand. Hanggang doon na pinagtataguan po kami ni Ray Nicolas, pumupunta po kami ron, hindi mo nakikiharap sa amin.
Dito, nagka-interes ang bitag. Hindi na bago sa amin ang pangalang Ray Nicolas. Noong nakaraang taon, inireklamo na rin siya sa bitag dahil sa pangungutong ng limang daang piso sa halos tatlong daang manghuhula sa Quiapo. Hindi pa kasama dito ang mga vendors. Nakaligtas noon sa bitag si Ray Nicolas. Hindi kami nagpang-abot. Kaya sa kasong ito, kilos prontong isinagawa namin ang surveillance.
Um, ano po sir, yung, yung mission po nila ngayon sir, makita po doon sa impounding area yung tricycle po nitong complainant.
Carm, it's a surveillance undercover.
Yes, sir.
I want transaction done, you know, between the, the suspect and the, the victim.
Yes, sir.
And the victim showing uh, parang ano, the suspect asking uh, money.
Opo. Yes, sir.
All right?
Opo, opo.
Sige, okay.
Kasama ang isang bitag undercover, ang aming target, si Ray Nicolas, upang may dokumento sana ang kanyang panghihingi ng sampung libong piso sa biktima.
Saan kaya? Ah, teka.
Subalit, ang sumalubong sa amin ay ang kanyang kapatid na si Nato Nicolas.
Ray yung may-ari na, di ba? Ikaw ba yung Ray? Anong kuple? Anong ano yan? Yung, kasi nasa nahuli sa ano yan eh. Nakuha sa hotspot yan eh. Yung driver niyan. Baka yung driver niyan ginamit sa hold up yan.
Hindi, nakausap po namin yung traffic.
Kasi yung traffic.
Uh, ito, nagkasa sitio lang Maynila.
Ah.
Siya raw nag-surrender dito, ng driver.
Ah. Ah. Ayun nga, yung hotspot nga yun eh.
Limang araw na raw doon, walang kumukuha. Kaya sinurrender niya rito. Nagpunta ko kami rito, eh, hinihingi sa amin eh, six mil eh.
Ah. Ah.
Eh, wala ako kami ganun kalaki.
Oo, hindi, hindi naman mahal.
Kayo ba'y nato?
Ah. Bakit?
Kulang na baka pwede tumawad.
Na magkano nga yan ba? Sabihin ko ron. Ha? Samahan kita. Kay limang libo? Tadramahan na lang natin. Ha? Halika, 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 halika na lang.
Sigurista itong sinato. Gustong tapusin kaagad ang usapan at bayaran sa loob mismo ng tanggapan ng kanyang kapatid na si Ray Nicolas.
Asa yung papel? Hindi na, hindi na kailangan niya. Huwag na makita yan. Tapos nakita ko yung plaka pa noon, two thousand five.
Pakinggang maigi ang mga pasakalye nito at dramang sangkot daw ang tricycle ng pobreng biktima sa tatlong hold-upan.
Largas mo din yan. Tatlong robbery hold up ang nakapatong yan.
Asan ba yung driver?
Ha?
Kaya para matapos ang usapan at mapabilis ang bigayan,
Ang gagawin lang dyan na anong palalabasin na lang dyan, yung driver niyan, nahuli na, nakuha na sa katawan. Tapos papel, ako, kompleto naman yan, di ba?
para ganahan ang bitag undercover at ang biktima, ipinakita pa nitong sinato ang tricycle.
Rel, Rel!
Sir, pwede naman si tricycle, sir.
Ah, tignan mo!
Tingnan mo, baka wala ng makina.
Echeverry.
Tingnan mo.
Hindi ha, di ko galawin. Ako babantay dyan.
Kaya lang yung mga salamin ng Siena, wala.
Wala, ganyan na yan. Dinala rito.
Subalit, hindi ipinanganak kahapon ang aming undercover. Ipinagpabukas namin ang bayaran. Same time, same place. Tutuntunin natin, pupuntahan natin, wala nang maraming ek-ek, kukumprontahin at hahanapin sa Ray Nicolas para sabihin sa kanya na yung kanyang ginagawa, mali. At tutuldukan natin, tatapusin yung storya, kukunin yung sasakyan, isauli sa nagmamay-ari. On the records, gagawin niyang bida.
Ano kapatid sir?
Pagmasdan itong sinato, nakasampa na sa motor at sisibat na sana na parang nakakita ng multo nang makita ang bitag.
Nandito po ako, sir.
Hello, hello. Takas ka?
Hindi po, sir.
Alright, makinig ka.
Apo.
Meron kaming undercover transaction sa iyo na humihingi ka ng uh, magkano?
Lima libo, sir.
Limang libo. Bitag undercover to. Ngayon, yung kapatid mo humihingi ng sampung libo. Mga talagang walang hiya kayo. Ano? Kapatid mo hindi madala sa Quiapo, natatanda niya ako yung mga manghuhula. Ngayon, ikaw. Alam ko kapatid mo, pulis. Tagal ko na hinahati, kaya nalipat. I-release mo yung motorsiklo o hindi? Hindi ako makapag-antay kay Reyna.
Release po, opo, opo. Diyan na po.
Number one, yung motorsiklo, makinig ka.
Hindi, sir. Opo, opo, opo.
Yung motorsiklo na yan, kinarnap.
Opo.
Naiwan kung saan.
Opo.
Naka-alarma.
Opo.
Ano ang procedure ninyo pag ang motorsiklo nakarnap, hinahanap na may-ari, lihitimo, magpapakunay siya?
Ano po namin sir, kasi may nagkikita yung asawa po nung naka, nung naka, yung nag, yung may asawa po nung may-ari, yung po ang balita namin na magbebenta. Kaya kinakita talaga hinahanap namin na yung resibo.
Asawa na may-ari.
Opo, yung babae po, yung L B.
Sino sinasabi nitong asawa na may-ari?
Asawa po niya. Yung inaano ko, sabi ko ako.
Makinig ka, ang asawa niya kasama namin.
Opo, opo. Opo, si L B po.
So ngayon, sasabihin ko sa'yo, tigilan mo na dahil di ako naniniwala sa kasinungalingan mo.
Opo, opo, sige po, opo, opo.
Makinig ka, ha? Ang isang tricycle pag nakarnap o sasakyan, hindi pwedeng ibenta.
Opo, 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 opo.
I-clear mo sa nagmamayari. Nagmamayari ito eh.
Opo.
So anong gagawin mo?
Sir, talaga, ihanap po namin talaga yung rehistro po.
Anong gagawin mo ngayon? Anong gagawin mo ngayon?
Yung rehistro po.
Anong gagawin mo?
Yung rehistro, bibigay po yung ano, pag nakita po yung resibo, ayan, release po.
Okay, bigay mo rehistro. Eh, i-release mo ha. I-release mo.
Opo, opo.
Uurasan kita. Kasi kung hindi, malilintik ka, bibit-bitin kita.
Opo, opo, ito, ito na.
Bibit-bitin kita sa kahit na kay Mayor Miguel.
Opo, opo, sir. Opo. Ito po, ito.
Kaloocan ka pala eh.
Opo.
Bakit mo ginawa ginigipit ko? Dapat makipag-transact.
Hindi, sir, doon po balita ko. Ang balita ko na po doon kasi, sir. Ito, sabi ko ito to, ha. Ito, sir, papaliwanag ko lang po, ha.
Hindi na, hindi na, tapos na. Wala ka na magpaliwanag dahil you're in possession of a carnap vehicle, impounding lang kayo.
Sige po, opo.
Dapat anchor yan.
Opo, opo. Hindi po dyan na nakikita to, sir, eh.
Eh, humihingi.
Eh, pinakita namin yan. Hindi, nung una, inaan mo kasi.
Ay, ganito na lang.
Opo.
Wala na, tigilan mo ng kasinungalingan mo. Eto na sa akin, tinuldukan ko na, si Vita ka nagsasabi.
Opo, opo. Opo, opo, sir.
Release mo yan dahil patunay na siya nagmamayari.
Opo. Opo, opo.
Okay, walang dahilan para impound mo, parang carnapper kay Nito Lito.
Opo, opo. Hindi po, sir.
Bakit ito?
Kalo.
Kompleto ko papeles yan.
Kompleto tayo, kompleto po. Kompleto po, kompleto.
Kompleto, release mo. Pag hindi kompleto, huwag mo release.
Kompleto, kompleto.
Sino to? Sino to?
Oo, yung pakita mo doon sa ano.
Sino, sino to? Sino to? Sino ka?
Anak ako ni ano, tatay ako ni Ray. Bakit?
Tatay ka na rin, makinig ka.
Oo.
Ang anak mo, ilang beses na namin hinahanap.
Oo. Oo, ano?
Pangungutong sa Quiapo.
Sino? May katibayan ka na kung ano anak ko?
Oo! Oo!
May katibayan ka?
Oo!
Ba?
Oo!
Ah, tama, tama, tama.
Ano ko? O, ba't hindi mo ano yung anak ko?
Tama, tama.
Ba't hindi mo ano yung anak ko?
Sir, tama na po, sir. Tama.
Hindi ako ka ano? Di po, di po, sir.
Sir, sir, di po, di po, sir.
Di po, di po, sir, di po, sir.
Di po, di po, di po, di po.
Sir, di po.
Di po, di po, sir, patawarin niyo po.
Ba't sino ka ba?
Sir, tama, tama na po, sir.
Sino ako? Si Ben Tulfo, si Peter.
Oo, kakilala kita.
Sir, patawarin niyo po, sir. Sir.
Papapel ka sa akin, ha? Papapel ka sa akin, wala kang papel dito sa akin, ha? Makinig ka! Hindi ka sa City Hall, hindi ka nagtatrabaho rito, tatay ka lang, ha?
Sa bulletin ako. Sa dyaryo ano ako.
Wala akong pakialam kay Bulletin ka kay Inquirer.
Galing ako sa bulletin.
Maya-maya pa, dumating na yung aming ipinatawag na anti-carnapping unit ng Manila Police District.
In-endorse mo ang sasakyan, ibiniyahe, boundary system, that is estafa.